South Korean actor na si Lee Sun-Kyun natagpuang patay. At BTS member na si V at American singer na si Umi may upcoming collab. Alamin natin yan sa Ulat Showbiz ni Kate Renya.
Natagpuang patay ang top South Korean actor na si Lee Sun-Kyun. Nakilala siya sa kanyang naging papel sa Oscar-winning movie na Parasite. Nadiskubre ang aktor na walang malay sa isang kotse na nakaparada sa isang kalye sa Seoul, South Korea, na kalaunay kinumpirmang patay ng mga emergency officer. Pinaghahanap ng otoridad ang aktor matapos makatanggap sila ng ulat na nawawala ito mula sa kanyang asawa. Tumanggi pang magbigay pa ng karagdagang detalye ang mga otoridad sa South Korea. Ayon sa ilang media outlet sa South Korea, ang pamilya mismo ng aktor ang umano'y nag-report sa pulisya na umalis ito sa kanilang bahay matapos mag-iwan ng isang liham. Si Lee ay tanyag at multi-awarded na aktor sa South Korea na bumida sa mga pelikula at teleserye tulad ng Coffee Prince, My Mister at Pasta. Nakilala si Lee sa kanyang 2 dekada sa showbiz, hindi lamang sa South Korea kundi sa buong mundo. BTS member na si V at American singer na si Umi may inihandang regalo para sa kanilang mga fans. Ito ay matapos kumpirmahin ng BTS official sa kanilang X account ang kanilang upcoming collab song na Wherever You Are. Ang holiday gift na ito ay ibinahagi rin ni Umi sa kanyang social media platforms. Makikita na nagpost ito ng isang teaser na may caption na "A gift from Umi and Tae to you." Kilala ang American R&B singer-songwriter na si Umi sa mga kantang Remember Me, Butterfly, Down to Earth at Friend Zone. Ang kanilang nasabing collaboration song ay ilalabas sa December 30. Sikat na pelikulang A Very Good Girl na pinagbibidahan ni Kathryn Bernardo at Dolly De Leon mapapanood na sa Netflix. Inanunsyo ito sa Instagram page ng Star Cinema ang naturang pelikula. Kate Renya, para sa Bayan.